Nako po, eto na po. Nag-i-snow na po tayo, no? Nakikita niyo po ba yung snow natin ngayon? Ayan, no? Naka. Hanggang doon po. <laughs> Ha. So gusto ko lang pong ipakita sa inyo, no, yung ating Edmonton, Alberta, Canada. Wala pa pong snow, hindi pa po kulay puti ang buong kapaligiran natin. Pero ngayon pong araw na to ay napakalaki po ng porsyento na magi-snow, nasa 85% po. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Whew. Grabe. May ano po tayo, may pasok tayo ngayon, no? Baka po mamaya, baka lang po, no? Baka pag pasok natin tapos pag uwi natin mamayang gabi, nako po ay baka makapal na po yung snow at magsisimula na po yung ating trabaho mag-shovel ng snow. Yan, pasok na po ako. Eto na naman mga kainags, ano, lumabas na naman po tayo sa pangatlong pagkakataon para ipakita po sa inyo ang kapaligiran natin, ang harapan ng ating bahay na eto, napakaputi na po. Nako, kitang-kita nyo naman po yung pagkakaiba mula kanina nung una tayong lumabas. At muli, nandito po si Inags, lumalabas na naka-t-shirt. Yan. <laughs> At nagmumukhang engot sa mga kapitbahay natin pag nakita nila ako na naka-t-shirt lang. Ayan, oh. Gusto ko lang po kayo i-update, no. Kita nyo po, no? Puting-puti na po, ano. Kanina, ang ganda-ganda pa eh. Ngayon, puti na. Eh, di lalo na pagka walang hinto yung snow, grabe na yan. Makapal, maputi. Pero mukhang humina na po yung ano, humina na yung ano, yung snow. At ayon sa forecast na naman, mamaya raw pong gabi, tutuloy ang snow. Titigil muna ngayon, tapos mamayang mga alas 8 ng gabi, saka daw bibira uli yung snow. O, ayan po, no? Puti, ano? Pasok na po tayo at makapasok na sa trabaho. Mabuti naman at hindi tumuloy yung snow, ano? Kasi pag tumuloy yung snow, nako, eh, maglilinis pa tayo ng ating ng windshield natin. Buti konti lang, tumigil na yung snow. Ayan yung ating, wow. Ah, puro puti na, no? Bumabagsak na naman yung ano, mga kainags, ano? Bumabagsak na naman yung snow. Lumalakas na naman. Nilagay ko na po sa four-wheel drive yung ating sasakyan para apat na gulong na yung gumagana. Yan, oh. Medyo huminto naman na yung snow ngayon dito, oh. Nawala na yung snow. Pero meron maliliit lang na ano, na butil lang snow.
Ay, salamat. Whew. Salamat po, Lord. Nakarating tayo, no? Nakakatakot mag-drive talaga, mga kainags. <sighs> Papalit na tayo ng ano, papalitan na natin ng gulong yung harapan natin. Yung bago, meron tayong bagong biling ano eh, all season na gulong ano, yung all terrain. Yan. <laughs> Yan, tingnan niyo yung ating harapan, mga kainags, oh. Nako po. Puting-puti na, no? O, yan ang sinasabi ko kanina, oh, wala yung kulay na yan, ano? Kulay kalsada. Pero ngayon po, tingnan nyo, oh, pati yung mga sasakyan, no? Ah, di ba? Ah, yung langit po natin, ayun. Medyo tumigil po yung snow ngayon. Konti. Yan. Nako, pasensya na po kayo. Nasa harapan nyo pong muli. <laughs> Yung si Inags. Yan. Ah, ito po, yan po yung daan natin. No? Pakita ko lang sa inyo, no? Pero mamaya po, pagka uwi po natin, siguro 8 hours or 9 hours from now, kung hindi po hihinto ang snow, kahit pa konti-konti lang po yan, eh, makapal na po yan mamaya. At saka maglilinis na po tayo ng windshield ng ating sasakyan. Nako po. Yung iba nakapagpapalit na po ng mga gulong. Eh alam nyo naman po, ang sasakyan po natin ay dumedepende po sa gulong yan. Sa gulong tayo dumedepende, sa gulong ng ating mga sasakyan upang malimitahan yung pagdulas sa daan at aksidente. Pero sabi nila, kahit na handang-handa ka sa sasakyan mo, prepared ka sa sasakyan mo, eh kung yung ibang sasakyan naman hindi prepared, nadulas yung ibang sasakyan, tumama sa sasakyan mo, eh ganun din po, no? Ganun talaga, aksidente, wag naman po sana mangyari. Pasok tayo, kita tayo mamaya pag uwi ko. Nako po, mga kainags, ano? Ito na nga ba sinasabi natin? Oh, mukhang meron na nag-shovel ng snow dito. Makapal, mga kainags, ano? Ayan, oh. Naka! Nako, tingnan. Kung nakikita nyo po ang ating mga sasakyan, punong-puno ng yelo. Tingnan natin yung tinatapakan natin, baka lumubog ang paa natin. Ako, malubog nga, oh. O, ayan po, ito po yung mga sasakyan natin, ano? Naku, nakalimutan ko itaas yung sasakyan ko, yung wiper. Didikit na naman yon. O, kita nyo mga kainags, oh. Naku po! <laughs> Magsho-shovel na naman tayo nito. Ayan, oh. Tingnan nyo naman yung ating nilalakaran, ano? O, ayan, oh. Wow! Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, na magiging puro puti na naman yung ating harapan at ang aking buong paligid. Ayun yung truck natin nandoon, no? Oh, di ba mga kainags, ano? Sabi ko sa inyo, eh.
<laughs> Uy, si Louie Boy andito pala. Shout out. Nako, magsho-shovel ka na ng, ay magtatanggal ka na ng ano mo, Louie Boy, oh. Magtatanggal ka na, gaano ba kakapal yung, nako, makapal, Louie Boy. Sandaliri.
Bago kay Kamal, oh.
Oh, ito bagong sasakyan. Ay, napalitan niya na Di ba may sira yung nakaraan eh? Ay, brand new na.
Brand new na,
Kasi nasisira yung ano, eh, tumitirik sa ano, tumitirik sa lamig yung sasakyan ng isang kasama namin. Siguro nabuisit, nagalit, lagi nasisira, bumili ng brand new. Ayan ang brand new na mga kainags, ano. Iba talaga pagka brand new yung sasakyan, talagang ano yung tawag nito, sigurado mga kainags, ano. Naku, ramdam na ramdam ko na po yung ano, yung snow sa paa ko, ayan oh. Oh, pakita ko sa inyo, no? Nako po, ayan na. Nako, ito po yung sinasabi ko sa inyo na bago tayo makaalis eh, kailangan pa natin magtanggal ng mga snow sa sasakyan natin, ano. Eh talaga pong hindi maiwasang hindi magreklamo eh. Pagod ka na sa trabaho. Nako po, pagdating mo rito, magtatanggal pa po tayo ng snow. Ay, ayan oh, tingnan niyo po hanggang dito na yata, ano. Oh, ito, tatanggalin po natin to. Medyo makapal po yung ano. Makapal po yung snow. Buti na lang meron tayong dalang ano, meron po tayong dalang brush. Yung mga kasama ko, yun, nagbabrush na yung mga kasama ko, nandoon na, oh, nagsisimula na magbrush ng mga nakatabo na snow. Buksan ko muna yung sasakyan at masimula na natin at baka abutin na naman ako ng lamig dito. <laughs> Kakabunga nga. Kaya sandali ito. Ito, tingnan niyo po, ano. Nako po. Ah, nako. Aha. Yun. Asan ba yung ating ito. Nandito yung ating pantanggal ng snow. Yan, bumagsak pa yung snow dito sa ano. Bumagsak pa yung snow sa upuan natin, no. Tanggalin ko nga muna. Ay, nako. Yan. Kasi pagka uminit na yung loob ng sasakyan natin mamaya, matutunaw tong snow na to, mababasa yung ating pantalon. Yan. Tapos lalaksan ko lang po yung heater, sandali. Yan. Ayos. Ay, salamat. Yung bang papasalamat na tayo kasi uwian na eh, no? Pero paglabas natin ng trabaho natin, eh, eto pa pala, may trabaho pa pala tayong naghihintay sa atin. Teka muna, tanggalan muna natin. Ay. Ako po. Ah. So hindi ko po na itaas yung ano kanina, wiper. Eh, mabuti naman eh madaling tanggalin yung snow, hindi pa naman siya yung nagtutubig kaya hindi dumidikit yung ano, yung mga snow na ano. Ito. Naku, dumikit po. Ay, naku po. Ayan.
Make sure lang na yung mga ito mga salamin eh walang snow, para kung sakaling mag-signal tayo ay madaling makita ng mga kasalubong natin at saka makakatabi po natin, ano. Yan, dito tayo. Ah. To. Ito naman po, dito naman. Yan, syempre kailangan natin tanggalan to dahil hindi natin makikita yung mga makakatabi natin sasakyan. Yan, oh. Tanggalan natin yan. Yan. Ah. Ah. Pero medyo tumigil po ng konti yung snow kasi kanina po medyo malakas-lakas ng konti, ano. Yan, ito po papakita ko sa inyo, no. Kailangan po natin tanggalan to, ayan, no. Ayan. Para kung sakali mag-signal tayo eh makikita kaagad nung ano, makikita kaagad nung katabi natin or kasalubong natin. Taas ko muna to. Oh. Dami na naman magreklamo nito. Yung pagtanggal ng snow eh, no? Especially pag ang gamit po natin sa sasakyan ay truck. Medyo mataas, malaki. Medyo mahirap-hirap ng konti. I-brush. Ay, salamat. Okay na po yan. Oh, pero parang pinawisan ako doon, in fairness, ano? Pinawisan po ako. Lagay natin dito yung ating ay, salamat Panginoon. Pati yung bag po natin, lagay na rin natin dito. Ay, mga sasakyan, mga kasama natin, ano? Wag sanang madulas, ano? Wag po sanang madulas ang daan. O, tara na po. Nakakatakot ito pag yung bumabiyahe na po tayo at medyo sumasayaw yung ating ano, no? Ating sasakyan, yung gulong eh nakakatakot. Sa ano, sa makalawa magpapapalit na tayo ng gulong. Yung binili nating bagong gulong, lalagay natin sa harapan. Ay, salamat Panginoon. Tapos din. Oh, parang ayaw umandar ng isang ano, yung sasakyan ni ano, nung isa, yung kasama natin, parang ayaw umandar ng sasakyan niya. Ayan, oh. Ito yata yung sasakyan niya, no? Ayan, ito yata yung sasakyan niya, parang ayaw umandar. Eh, maghahanap po ng ano yun, ng magbo-boost sa sasakyan niya. Pahinga muna tayo, napagod ako.
Yung ano, yung ganyang klaseng snow po, ano naman yan, safe naman po yan, ano. Yung ganyang klaseng snows, kumakapit pa naman yung mga gulong natin dyan. Ang mahirap, yung lumambot ang snow, nagtubig, tapos biglang lumamig uli. Ayun, tapos yun ang nakakatakot, yun ang madulas, ano. Pero yung ganito, okay pa naman yung ganyang snow, mga kainags, ano. Yan, going home na po tayo. Pero syempre, bago tayo umuwi, nagdasal na muna tayo na sana'y safe tayong makarating sa bahay. Ganon din yung mga makakasabay natin sa daan at makakasalubong. Naku, yan ang nakakatakot. Oh, 3, 2, 1. Dito pa lang, hinto na ako rito. Kasi magdidilaw na yun, oh. Buti naman, kumapit na yung gulong ko kaagad. Naka four-wheel drive na po tayo. Yun po yung nakakatakot eh, no? Mabuti na lang, meron tayo nakitang ano, number. 4, 3, 2, 1. Kasi yung walang number po, na biglang magdidilaw na lang, tapos naka speed ano ka, nako eh, yun po nakakatakot, bigla kang magpepreno, bigla kang dudulas. Ay. Dito na po tayo sa bahay, no? Maraming salamat naman at safe tayong nakauwi, mga kainags, ano? Ganun din si Mahal na Reyna at yung ating bunsong prinsesita. Andito na po yung mga sasakyan nila. Dito na ako nagpark sa harapan ng bahay natin kasi kailangan ko pang i-shovel yung garahe natin doon eh. Ayoko matapakan ng gulong ng sasakyan natin. Didikit kasi sa ano, sa ground. Napakatahimik po, no? Nakakatakot eh. Yan. Double lock natin para yun, nakalock na, okay na. Tapos iangat po natin tong ano, para sigurado. Yan, at saka yung isa. Ay, salamat sa Panginoon. Ako, ito na po yung ating isushovel bukas. Medyo makapal po. Angat muna natin to. Yan, para wala tayong poproblemahin na bukas. Kasi didikit yung snow dito. Pag nag-wipe, swipe, nag-wiper ka dyan, medyo hindi clear. Ayan, ito po bukas yung ating isushovel, oh. Nako po, Panginoon. Medyo makapal, ano? Ay, sa bunso, yung kay Mahal na Reyna, ayun na po yung sakyan ni Mahal na Reyna. Ah, nako po, oh. Yan, oh, no, hindi na natin makita yung ano, kung hindi dahil sa mga footsteps, ano. Ma-identify, dahan-dahan lang po at baka matisod tayo. Yan, sandali lang po. Whew. <laughs> Pagkagising natin bukas ng umaga, ay sigurado po meron pong naghihintay na trabaho sa atin. Nako po. At medyo kakapal pa po tong mga snow na ito. Ito ano to eh. Itong yung footprints na yan. Ano yan, mga kainags, ano, footprints ng rabbit.
Footprints na rabbit yan eh. Yan, oh. Bukas. Mas makapal pa po to kasi kung napapansin niyo po, no, may mga snow-snow pa pong bumabagsak. Yan, tingnan natin yung ating nilalakaran. <sighs> Ito na po yung ating ano, backyard. <laughs> Yan, shovel tayo bukas. Oh. Yung, yan, dito tayo. Medyo ano, mga kainags, nakakapal pa to bukas. Oh. Yan, oh. Palaban na naman bukas. <laughs> Yan. So ito po. Ito na tayo. Ito na ang umpisa ng labanan. Kita nyo po yung aking sapatos, ano? Lumulubog-lubog na, oh. Oh, oh, nako po. Yan eh. Dito po sana ako magpa-park. Kaya lang sabi ko nga po sa inyo eh, gusto ko munang i-shovel to bago tayo mag-park dito. Yan, nako po. Tsaka parang ano, parang lumalakas na naman po yung ano, no, yung bagsak ng snow. <sighs> Naka. Sige na, labas na. Nako, maglaro ka na sa snow. Ay, tanggalin na muna natin ang ating sapatos na nabaon sa snow, mga kainags, ha. Ano ma, kumusta yung driving, ma? Kumusta yung driving? Okay naman?
Okay lang.
Hindi ka naman nadudulas?
Hindi.
Ba, okay naman. Kailangan mo na rin bumili ng ano, ng winter tire dun sa sasakyan mo.
Ay, meron sinabi kasama ko 600 ano lang.
Ayun na lang, brand new syempre. Saan yan?
Brand new siya pero
Pero ano?
ano yung pangalan niya?
Saan bibilhin? Saan kukunin? Kunin na natin. Ay, yung pangalan.
600, oh, yung pangalan.
600.
600 plus. Apat na.
Anong tatak?
Apat na ano. Wala kang tatak eh.
Saan natin?
Mga rin yun.
Teka, papalabasin ko muna yung aso at ano eh, lalabas.
145.